Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Nagsagawa ng survey ang NBA kung saan 20 coaches, scouts, and executive members ang pumili ng best American player sa NBA ngayon. 11 dito ang binoto ang 37-year-old Stephen Curry ng Golden State Warriors. 8 naman ang bumoto kay Anthony Edwards ng Minnesota Timberwolves at isa naman kay Donovan Mitchell ng Cleveland Cavaliers. Wala ngang bumoto sa tulad ni Kevin Durant, LeBron James, Jalen Brunson, Anthony Davis, Jayson Tatum, Kyrie Irving at iba pa. Sa kasaysayan ng NBA ay hindi madalas na itanghal sa usapan ng mga pinakamagaling na player ang mga player na nasa edad ng 35 years old o pataas. Ganun pa man, ayon nga sa isang Eastern Conference executive ay si Curry pa din nga daw ang player na nakakatakot sa lahat. Obviously, nalalapit na ang pagtatapos ng era nila Curry, LeBron, KD, Westbrook, Harden, Lillard at iba pa. Kaya naman inaasahan na magbabago na ito sa mga susunod na taon. Pwedeng next season nga ay tuluyan ng ma-overtake ni Anthony Edwards si Steph Curry. Andyan din ang tulad ni Cade Cunningham na posibleng masama sa usapan ng best American player. Si Jalen Brunson ay deserving nga na masali dito. Malay din natin dumating ang araw ng isa sa mga rookies ngayon, Cooper Flagg, VJ Edgecombe, Dylan Harper o Ace Bailey ang masali sa usapan na ito. Who knows nga mga kaibigan, kung kayo ba ang tatanungin, sino ba sa palagay nyo ang sasalo sa titulo ni Curry sa mga susunod na taon bilang ang best American basketball player? Well, hindi lang nga ang best American player ang naging survey ng NBA mga kaibigan, bagkus pati na din ang best player in the world at naging one-sided ito. Sa 20 na bumoto ay 19 ang binoto ang 3-time MVP Nikola Jokic, isa kay Luka Doncic at walang natanggap na boto ang 2-time MVP Giannis Antetokounmpo at ang reigning regular season MVP and finals MVP Shai Gilgeous-Alexander. So ayun nga po mga kaibigan, kahit na tinalo ng OKC ang Denver Nuggets sa playoffs, kahit na napunta kay SGA ang scoring title at mga MVP ngayong season, maliwanag sa mata ng karamihan na si Nikola Jokic pa din ang best player in the world today. At mukhang marami naman ang sang-ayon dito. Magaling nga si SGA, subalit kung bibigyan mo sila ng apat na kakampi na hindi kagalingan, mas madami ngang naniniwala na kaya itong buhatin ni Jokic mag-isa at magmukhang magaling ang kanyang mga kakampi. Habang may iba naman na nagsasabi na baka nga daw Lakers executive ang nag-iisang bumoto kay Luka Doncic. Subalit patunay lang nga ito ng dominance ni Jokic. Sa kanyang prime age na 30 years old ay maliwanag para sa karamihan ng basketball fans na siya ang best player in the world today kahit na hindi siya nanalo ng MVP award last season. Patunay lang din na may voters fatigue na sa kanya ang media. Ayon nga sa iba ay deserve nito na manalo ng 5 straight MVP awards. Kaya naman hindi lang ngayon unanimous sa mata ng mga executives at ng fans na si Jokic ang best player in the world, bagkus posibleng 5 taon na nga na hawak ni Jokic ang titulo na ito. Sang-ayon ba kayo na ang Serbian star ang pinakamagaling sa mundo ngayon?